Amen! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin, sa mga sumusubaybay po ng ating Prayer and Fasting for the Nation, ang ating pong daily devotion, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. And nawa po ang bawat isa ay binibless po ng ating Panginoon, lahat po ay pinagpapala. And sa ngayong araw na po ito ay magbabahagi, makikinig po muli tayo ng salita ng ating Panginoon. And ngayon nga po, tayo po ay nadako na sa season thirty-one, kung saan po ang ating tema ngayon is A Latest Encounter with Jesus. Ang latest encounter ko po sa ating Panginoong Jesucristo this past three months. Kaya po, bago ko po i-share po ang aking latest encounter with Jesus, ay tayo po muna humingi ng guidance sa araw na ito. Uh, humingi tayo ng wisdom and knowledge sa Kanya. And tayo po ay manalangin. Yes, Lord, hallelujah, Jesus. Thank you, Father God, sa araw at sa oras na ito na muli po, Lord God, na magbabahagi po ako ng salita. Uh, Panginoon, kayo po ang manguna, kayo po ang mga maitaas sa araw at sa oras na ito, Panginoon, at yung ibabahagi, yung ibababa niyo pong salita, yung makikinig, yung mapapakinggan po nilang uh, encounter ko po sa inyo, Panginoon, is maging aral po sa, sa iba at magtimo po sa kanilang puso at isipan, maging kalakasan po nila, Panginoon, sapagkat Ama, ikaw po ang nagbibigay ng kalakasan sa amin. Kaya Panginoon, maraming salamat, Panginoon. Uh, bless niyo po, Lord God, ang bawat, bawat isa, Lord God, bless us, O God. And ako po lumalapit sa inyo at humihingi ng kapatawaran. Linisin niyo po ako, Lord God, mula sa aking mga sala, tihiman o lantad, Panginoon, ako inyong patawarin. And dalangin ko, O Diyos, na ang pagbabahagi ko nito, Lord, ay maging malinis, Lord God, at maging clear po sa mga manonood. Maraming salamat, Panginoon. Kinikiling ko na po ang katagumpayan ng gawain ito sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Ayan, muli po, isa pong mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin, sa mga manonood. Ayan, patuloy po tayong binibless ng Panginoon sa mga biyayang ibinibigay niya, sa biyaya ng buhay, sa biyaya po ng kalakasan. Uh, purihin po ang ating Panginoon sa kabutihan niya araw-araw. Yan, kaya po sa dahil po sa kabutihan taglay ng Panginoon, tayo po ngayon nadako na sa season thirty-one ng ating daily devotion at and we pray na ang gawin ito is magtuloy-tuloy pa at hanggang, hanggang marami pang season po ang ating mapagdaanan. Kaya purihin po ang ating Panginoon. Yan, ngayon po sa ating season thirty-one, ang ating pong tema ngayon is the latest encounter with Jesus. Yan, gaya po ng sabi ko kanina, ang tema po natin ngayon ay isang latest encounter. Uh, praise God dahil ang Panginoon ay lagi natin na-encounter, uh, lagi po natin siyang kasama. Kaya purihin po ang ating Panginoon dahil sapagkat siya ay lagi, lagi niya tayong kinoconvict sa araw-araw. Kaya uh, maibabahagi ko po ngayon ang aking latest encounter within past months. Kaya Uh, nawa po, ang bawat isa, bawat isa ay may mapulot or may matutunan po sa pagbabahagi kong ito. Yan. Ah, uh, purihin po ang ating Panginoon. Hallelujah. So, latest encounter ko po with Jesus. Yan. Bago po tayo ma- mapunta doon sa latest encounter with Jesus, uh, share ko din po muna so ang aking ministry sa Church of the Living Faith. No? Uh, gaya po nung sabi ko nung mga nakaraan ko pong daily devotion. So, uh, ako po ay bago lang po dito. Then, kaka one year ko lang po nitong November, um, November eight. Yan, kaka one year ko lang po sa sambahang ito. Kaya pupurihin po ang ating Panginoon sa araw-araw na kalakasan na binibigay niya po sa akin. Then, yun po, uh, ako po ay isang Sunday school teacher din po tuwing Sunday. At nagtuturo po ako ng mga bata, kids, yan, halinhinan po kami ni Sister Dimple uh, tuwing linggo. Then, sa binigay niya pong ministry sa akin, binigay po ng Lord yung ministry ng kids. So, masaya po ako nagtuturo, masaya po ako nagbabahagi ng mga kwentong makalangit po sa ating mga bata. Uh, maganda din po yung ginagawa kong dahil po marami pong bata ang natututo ng mga mabubuting asal at marami pong bata ang nakakarinig po ng salita ng ating Panginoon. Kaya pupurihin po ang Panginoon sa buhay po ng mga bata na umaten, gayon din po sa akin. Kaya po nagpapasalamat ako sa Panginoon sa binigay niyang ministry nito. Then yun po, uh, latest encounter ko po with Jesus is nangyari po dito sa sa pagiging Sunday school teacher ko po. Ah... Uh, bata pa lamang po ako, is pinangarap ko na po talaga maging guro at the first time. Kaya po, uh, sobrang saya ko po nung malaman ko na na meron po mga bata dito, then tinuturuan din po sila. Then, yung mga oras na po yun, sinabi ko po sa aking leader na, yan, gusto ko po magturo ng mga bata. Kaya po, uh, masaya po ako dahil naging part po ako ng kids ministry and as a Sunday school teacher. Then, yung ministry niya binigay po talaga sa akin ng Panginoon. Kaya ako po yung nagpapasalamat sa kanya. And araw-araw ko po pinagpipray yung karunungan and wisdom and knowledge ko, uh, wisdom and knowledge na ibigay sa akin ng Panginoon. At maibahagi ko po ng ayos ang mga kwento mula po sa Biblia na ibabahagi ko naman po sa mga bata. Dinala po ako ng Panginoon sa pagtuturo po sa mga bata, which is in, in my ministry, in Jesus ministry, ito nga po yung kids ministry, nagtuturo po ako ng mga bata. Then, doon ko po na-realize na hindi lang po pala basta-basta magturo ng mga bata, ng mga kids. No? Uh, as we can see, uh, napakahirap po uh, magturo ng mga bata. Although, masaya po magturo ng mga bata, pero uh, hindi po ako nag, ano, hindi po naglalabas ng mga um, kind of emotion. Uh, masaya po magturo ng mga bata. Although, yun nga po, may mga times na, may mga time na nagkakaroon po ng problem, uh, nagkakaroon po ng mga problema uh, regarding the, regarding sa ministry ko, sa ministry binigay ng Panginoon. Uh, I'm still happy pa rin dahil meron nga pong ministry na binigay sa akin ng Panginoon kasi ang ministry nito ay napakaganda, lalo't nakakatulong po ito sa mga bata. Although, uh, although nga po may mga problems, uh, masaya pa rin po ang pagiging isang Sunday school teacher. And yun po, uh, habang tumatagal po, uh, nasasanay na din po ako sa mga bata. Yan, hindi po natin maiwasan kasi mga bata po yan, eh, di ba? Mga mga kulit pa, and may mga hindi po nakikinig. So, pag po yung mga ganong times na I encounter, na na-encounter sa mga bata, magtuturo, hindi po sila nakikinig, or yung may mga makukulit, or meron naman din pong iba na nakikinig at yun, willing po, may eagerness pa rin po sa mga bata. Then, yun po, uh, minsan kapag ganun po yung nangyayari, uh, I pray for the, I pray po, nagpi-pray po ako sa Panginoon na Lord, bigyan niyo po ako ng lakas ng loob, bigyan niyo po ako, Lord, ng kalakasan na maibahagi ko pa rin po na mag, hindi lang po basta maibahagi yung salita ng Panginoon, kundi mailid po ang mga bata po through Jesus Christ. So, yun po, pinagpipray ko po palagi yun. Then, so saan ko po part na encounter ang G- si Jesus sa pagiging isang Sunday school teacher ko po? Uh, saan ko po siya part, saan ko po siyang part na na-encounter? So, I encounter Jesus Christ uh, late, ano po, mga, hindi ko po tanda, basta nito pong mga November. So, Sunday po, araw po ng Sunday, so may lumapit po na isang, isang ina sa akin. Isa po siyang ina ng kids po na nag-a-attend po dito sa Church of the Living Faith. Uh, isa po siyang, ang batang pong ito ay uh, we, ano po, we discover po na meron pong something sa kanya na kinonfess po sa akin ng kanyang ina na parang mayroon daw pong bad spirit sa kanya. So, uh, sinabi niya po sa akin bilang isang teacher daw po ako ay kailangan ko daw pong kailangan ko po daw turuan ng turuan itong batang to. Dahil po yung batang to, uh, kapag po matuturuan na po kami, Sunday, uh, siya po lagi lang po siyang nasa, nasa gilid, tahimik, hindi po siya nakiki-operate, or hindi po siya nasagot, or basta tahimik lang po siya. So sinabi po sa akin ng mama niya na yun nga po, may mga ganun, may bad spirit nga daw po sa batang ito. And kinausap niya po ako. So, nung first time ko pong makinig yon, uh, I feel natakot po ako. Kasi po, bilang isang Sunday school, isang teacher po, uh, sa mga bata, So, natakot po ako dahil, yun nga po, first time ko po maka-encounter ng ganun. Uh, first time ko din po makarinig na yung isa pong bata may ganun po pala, may something po pala, kaya po pala laging tahimik. Then ako po, na first time ko lang po, syempre, uh, ano po, natakot po ako. Pero, uh, pero nag-pray po ako sa Panginoon, pinag-pray ko po yun, sabi, tapos sinabi sa akin ng Panginoon, naalala ko po yung salita niya doon sa isa po sa mga ano ko po, sa Joshua one nine, yung do not fear, huwag daw pong matakot dahil ang Panginoon ay isa sa atin, sasamahan niya tayo at iingatan. So naalala ko po ang verse na yun. So sabi ko sa sarili ko, huwag kang matakot, no? Uh, huwag kang matakot sa mga ganun, mga ganung pangyayari. So habang ako po nagtuturo sa mga bata, uh, lagi ko pong pinagpipray na yung kalakasan na ibigay po sa akin ng Panginoon. Then yung batang pong yun ay lagi ko pa rin po siya pinagpipray, although yun nga po, may mga time na ganun pa rin po siya, uh, nasa gilid lang, hindi po nakikinig. Then, hindi ko po siya tinitigilan sa prayer. And lagi ko po siya pinagpipray na no, makikooperate na po siya, yung something po na nasa kanya is mawala. Then, one day po, uh, nag, yung isang, uh, another Sunday po, nagkaroon po ulit ng turuan po sa mga bata. Uh, nakita ko po muli siya. Then yun po, naka, ano pa rin po siya, nasa gilid. Yan, uh, hindi po siya nakikooperate. Then I prayed, I prayed po. Nag, nag-pray po ako sa, sa, kay, kay Lord. Then sabi ko po, Lord, ano po ang dapat kong gawin? So, ano ba ang dapat kong gawin? Kasi ako po, natatakot po kasi baka po yung batang yun, ano lang. Basta yung takot pong yun, di ko po masabi, pero nagtiwala ako sa Panginoon. I trust the Lord na Lord, kayo na po ang bahala kung ano pong, kung ano po yung gusto niyo, gusto niyo pong gawin ko sa batang to, kayo na po, Lord, ang manguna. Then kinausap ko po yung batang yun. Uh, hindi po po siya naimik kasi nagkakwentuhan po kami ng mga iba pong kids, uh, hindi po talaga siya naimik. So, sabi ko na lang, sabi ko sa sarili ko, pagpipray kita, hindi kita titigilan sa prayer. Then, uh, nakikita ko din naman po yung improvement kasi yun po, yung, mga, yung batang yun is nakikita ko na rin po nakikooperate. Uh, nakikita ko na rin pong nataas ng kamay kapag po nagtatanong ako sa mga, kapag po may something akong tinatanong sa mga bata, nataas po siya ng kamay, nakikooperate na po. Then doon, nakikita ko po na ang Lord po ay talagang kumikilos. Although na, uh, sabi, kahit sabi po sa akin ng magulang, ano ko daw po, i-deliverance, kasi deliverance ko daw po kasi nga po gano'n na po yung nangyayari sa kanya, tahimik po lagi. Uh, takot po ako, sabi ko, hindi ko po, hindi ko kaya, hindi ko kaya. Pero nagtiwala ako sa Panginoon, sabi ko sa Lord, sa Lord, Lord, kaya mo po, kaya niyo po, uh, kayo na po ang bahala. Kaya Nagpatulong ako sa Panginoon, pinag-pray ko po yung batang yon. Uh, and then, nakikita ko naman po yung improvement, although napakatahimik niya po, pero po yung pakikinig niya po, nandun pa rin po, nataas po siya ng kamay, nakikilaro na din po siya sa, mga, sa ibang mga bata. Kaya po, purihin po ang ating Panginoon dahil po ang Lord po ay araw-araw pong nariyan para bigyan tayo ng kalakasan. Although may, na, may napulot po akong lesson sa pag-encounter ko to, pag-encounter ko sa Panginoon na huwag pong matakot. No, yung mga kaaway po nasa tabi-tabi lang. Kaya huwag po tayong matakot, alalahanin po natin ang salita niya, uh, trust the Lord and do not fear, sabi nga po sa Joshua one nine. Huwag po tayong matakot kapag may mga ganito pong instances, may mga ganito, ganito pong situation. If na, nakaka-encounter po kayo ng mga ganito, uh, huwag po tayong matakot. Then yun po, uh, sabi ko sa sarili ko noon na sobrang natatakot ako. Uh, nagalit po ako sa sarili ko na sabi ko, uh, napaka-immature ko naman. Uh, hindi ko man lang malapitan yung bata. Napaka, ano ko po, teacher ako pero hindi ko makausap yung bata kasi nga po natatakot ako. Then nga po, nag-pray po ako sa Panginoon, nag-pray po ako sa Panginoon, bigyan niyo po ako ng kalakasan. Then yun po, yung ka-immaturean kong, kung ito is patuloy kong uh, nawawala po, nawawala po siya, patuloy po siya nawawala. Binibigyan niyo po ako ng lakas ng loob, self-confidence, self-esteem na mag-share po, magbahagi po sa mga bata. Kasi po, uh, hindi lang po, ang pagtuturo po sa mga bata, hindi lang po siya isang profesyon. Dahil ito po isang calling, na calling po ito ng Panginoon sa atin na magbahagi po ng kaalaman sa iba, lalo na po sa mga bata. Kaya po, purihin po ang ating Panginoon at nagpapasalamat po ako sa Kanya sa binibigay niya, sa binibigay niya uh, sa araw-araw na karunungan, sa araw-araw na kalakasan. Kaya nagpapasalamat ako sa Kanya dahil sinasamahan niya po ko araw-araw, lalo na kapag nagtuturo ako sa mga bata tuwing Sunday. Kaya, yes, praise God. Maraming salamat, Lord, sa binibigay mong kalakasan. And, yan po, uh, yun po, gaya po ng sabi ko, uh, kapag po may mga ganito po kayo na-encounter, wag lang po kayong, wag po kayong matakot. Although, yun po ay hindi po mawawala sa atin. Pero, kailangan pong iwasan natin yung pag, pagiging mata, natatakot tayo. Uh, ano po natin yan, disregard po natin. Sa halip po, mag-pray po tayo sa Panginoon. Just pray to God and trust Him. Ask for strength and ask for confidence. Kaya, purihin po ang ating Panginoon. Salamat, Lord, sa binibigay mong kalakasan. Yes, Lord, thank you, Jesus. Maraming salamat, Lord. Thank you po. Yan. At dun po, uh, nung na-encounter ko po ang Panginoon doon, kinukonvict niya po ako araw-araw na ipag-pray po yung batang yon. Uh, kapag po kami-kami lang ng mga kids, kinukonvict po ko ng Lord na ipag-pray. Yan, nagagawa ko naman po silang ipag-pray, lalo na po yung mga batang, ano po, yung mga ganun po ang, ano, yung kanilang uh, ugali, yung mga ganun pong something bad po sa kanila, pinagpipray ko po yun, kinoconvict po ako araw-araw ng Panginoon sa tuwing kami po ay nagsasama-sama ng mga batang yun. Kaya purihin po ang Panginoon sa kapangyarihan taglay niya, tunay niya dakila siya araw-araw, hindi niya po tayo pababayaan, kahit man ang uh, mga kaaway ay nasa paligid lang, hindi niya po tayo pababayaan. Kaya praise God, purihin po ang ating Panginoon. Thank you, Jesus. At dito na po nagtatapos ang ating ang aking pagbabahagi po na mga pong bansa ay may natutunan. At yan, do not fear, mga kapatid, huwag po tayong matakot. Just trust the Lord, pray for Him, and ask for strength. Maraming salamat po sa pakikinig. Uh, bago po tayo magtapos, ay close po muna tayo. Let's us pray for the Lord. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. We adore your name. We lift up your name, O God. Maraming salamat, Panginoon, sa oras na ito, Panginoon, na maging, naging matagumpay, Panginoon, ang pagbabahagi ko ng iyong salita, Panginoon. I pray, Panginoon, na ang experience kong ito na na-share, Panginoon, ay maalaala po nila. At Lord, maalala po nila na sila po ay kailangan mag-pray. Lord God, kailangan ko magtiwala sa iyo sa tuwing sila nakakaramdam, Lord, ng takot, Panginoon. And I pray din po, Panginoon, sa bawat gawa ng kaaway, Lord, kahit man po sila ay mag-double timing, Lord God, kayo po ay nari namin katabi, Panginoon. Lagi po kayo nasa amin, Panginoon. Kaya you are, kaya we are guarded you, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, dahil po kami po yung guarded, Lord God. You are my shield. You are, Lord God. Kayo po ang pinakadakila sa lahat. Hallelujah, Jesus. Kayo po ang aming shield. Kayo po, Lord God, ang aming pananggalang sa mga gawa ng kaaway, Panginoon. Kaya, Lord, tulungan niyo po kami, Lord God. Tanggalin niyo po kahit anumang pagkatakot sa aming mga puso, Panginoon. Kaya, Lord God, sinasama ko pa, pa, po, Panginoon, Lord God, ang gawain ito, Lord God, ay patuloy pa po na lumago, Lord God, patuloy pa po, Lord God, na patuloy pa po, Lord, salihan ng iba po mga kapatid namin, Lord God, and yung eagerness po nila mag-share ng encounter, Panginoon, I pray, Lord, touch you po ang kanilang mga puso, Lord God. Yes, Jesus. Maraming salamat, Panginoon. Na po, Lord, ang experience ko po ito, magtimo sa kanila, sa mga manonood, Panginoon, at maging kalakasan po nila, Lord God, ikaw. At ikaw lang po ang kanilang hanapin sa tuwing sila po ay nakakaramdam ng takot. Maraming salamat, Panginoon. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Purihin po ang ating Panginoon. Hallelujah, Jesus. Maraming salamat, Ama. Thank you, Jesus, sa katagumpayan. Ang lahat pong ito'y samot panalangin ko sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen and amen. Maraming salamat po. Purihin po ang bawat isa sa atin. Nawa po ang bawat isa pinagpala. Maraming salamat po and Merry, Merry Christmas po. Bye-bye po!